Po, kapatid na Daniel, salamat po sa Panginoon. Dito rin po sa Apalit ay marami po tayong mga panauhin na nagsidalo. At meron pong magtatanong, pakikilala po ni kapatid na Jesus.
Ah, salamat po sa Diyos, kapatid na Don, at ang ating bisita magtatanong, si kapatid na Jomari B. Panes Junior, isa pong Katoliko. Sige po, kapatid na Jomari, magpwede na po kayo magtanong kay kapatid Eli.
Ang katanungan ko po ay, kung sakaling ako po ay sumakabilang buhay, tapos magka, magkaiba kami ng relihiyon o paniniwala sa parents ko, magkikita po ba kami sa kabilang buhay?
Mo, kahit na magkapareho kayo ng paniniwala, hindi naman ibig sabihin kung magkapareho kayo, magkikita na kayo. Alam mo kasi ano, halimbawa, nasa totoo kang relihiyon, nasa totoo rin yung magulang mo. Pareho kayong nasa totoo. Eh sumusunod ka, yung nanay mo hindi. Iba ang pupuntahan niya, pupunta siya sa impyerno, ikaw naman pupunta sa langit, sumusunod ka eh. Eh hindi rin kayo magkikita. Di ba, no? O kaya halimbawa, sumusunod yung nanay mo. Eh, ikaw naman hindi sumusunod. Ah, nanay mo mapupunta sa langit, ikaw naman mapupunta sa impyerno, hindi rin kayo magkikita. Para magkita kayo, dapat magkasama kayo sa tunay na relihiyon, magkasama pa rin kayo sumusunod. Ngayon, lalo na kung magkaiba kayo ng relihiyon. Eh baka yung isa mali, yung isa tama. Eh kahit ano gawin mo, pag mali relihiyon mo, hindi ka makakarating sa langit dahil tinuturuan ka ng mali eh. fifteen fourteen ng Mateo.
Pabayaan ninyo sila, sila'y mga bulag na tagaakay, at kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay kapwa sila mga huhulog sa hukay.
Yung isang inaakay ng bulag, mali ang relihiyon, eh mapupunta ka sa hukay. Eh yung inaakay ng totoo, mapupunta naman sa langit. Eh ang layo ng hukay kaysa sa langit. Ang tawag dun sa, sa Grego, Tartaros. Inferno ang tawag. Napakalalim doon. Eh hindi kayo magkikita. Ganun yon, kapatid. Pero kung halimbawa, pareho kayong nasa tama, pareho kayong sumunod, ang possibility, magkikita kayo. Uh, sa buhay na walang hanggan, magkakasama kayo. Halimbawa, yung sinabi ng ating Panginoong Hesukristo doon sa Lucas. Basahin natin yung Lucas Kapitulo trese, versikulo twenty-eight.
Diyan na nga ang pagtangis at ang pagngangalit ng mga ngipin, kung makakita ninyo si Abraham at si Isaac at si Jacob at ang lahat ng mga propeta sa kaharian ng Diyos, at kayo'y palabasin.
At sila'y magsisipanggaling sa silanganan at sa kalunuran at sa timugan at sa hilagaan at magsisiupo sa kaharian ng Diyos.
O, kita mo, pagka nasa kaharian na ng Diyos, makikita mo ron si Abraham, si Isaac, eh, si Jacob. Makikita mo eh, marirecognize mo sila eh. Ah, pagkakasama ka nilang mapupunta sa kaharian ng Diyos. Pero pag pinalabas ka, eh doon ka sa kung saan yung pagtangis at ang pagngangalit ng mga ngipin, ang sabi ni Kristo. Eh kung may possibility makita mo si Abraham, Isaac at si Jacob, eh lalo naman yung nanay mo siguro kung pareho kayong nandun. Makikita mo yon. Naunawaan mo, kapatid na Jo Marie?
Okay po. Thank you po, Brother Eli.
Salamat din sa pagdalo mo.